Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, handa tayo ng ating ibabaon sa araw na ito. Pagpasensyahan nyo na, may nakapaa. <laughs> Hindi siya kasama sa iluluto ko. So eto nga pala ang inihanda ko na beef cheesy chuchu. <laughs> Eto ay batcham na naman. Hindi ko alam mga kasolsters kung ano ang tawag na sa niluto kong ito. Basta ito ay karneng baka na nilagyan ko ng salsa. At ang salsang inilagay ko ay yung dip para dun sa mga nachos na kung tawagin natin ay Tostitos. Tama ba? Tostitos ba to? <laughs> So ayan, bibihira naman kasi kumain ng nachos dito at medyo malaki ang nabili kong ito. So nasa ref lang. Kaya sabi ko, ano kaya kung lagyan ko kaya ang lulutuin ko nito ngayong araw para maiba naman ang lasa. Kaya ang tawag ko na naman dito sa aking niluto ay creamy cheesy beef Tostitos. <laughs> So may nabuo na naman tayong panibagong pangalan ng ating niluto sa araw na ito. At eto lang naman, ganito lang naman, napakasimple, napakadali, gisa-gisa lang sa sibuyas, sa bawang, syempre ang iba pang mga ingredients katulad ng Italian seasoning, ground black pepper, asin, patis, and syempre ang kapartner nito walang iba, pipino. So ayan, eto lang naman ang aking nireding baon sa araw na ito, napakadaling ihanda. At syempre palalambutin muna natin yung beef natin. Sabi ko nga, may mga karneng baka kasi na makukunat at minsan naman malalambot at saka siguro bata pa yung nabibili namin na karne at minsan naman makunat na. So hindi ko naman kasi alam kung paano i-identify yun. Kaya ang importante ay kinakailangan mapalambot ito para mas masarap talagang kainin. Lalong-lalo na kung ikaw ay nagbabatcham at nag-iimbento ng mga lulutuin mo. At eto na nga ang kinalabasan, super yummy, super sarap. Lalong-lalo na ang kapartner nito ay ang ating pipino. At eto palang pipinong ito, lagi kong inuulit ang nagsisilbing kanin ko kasi hindi po ako kumakain ng kanin. So ayan, may nabuo na naman tayong isang menu, isang ulam na napakasarap na naman. Subukan nyo na, itry nyo na din at hindi kayo magsisisi, lalong-lalo na sa mga mahihilig kumain ng cheese. Eto ay saktong-sakto, tamang-tama para sa inyo. Ulam na, pwedeng pang merienda, pwede sa anumang uri ng meal. <laughs> So basta napakasarap po nito, maaari nyo pong subukan. Basta napaka-cheesy niya, lasang-lasa niya talaga ang cheese sa ulam na ito. So ayan, kung kayo makapagluto ng ganito, bigyan nyo na rin lang ng sariling pangalan. Kasi pwede din po ito sa chicken, pwede sa pork. Ako po kasi, laging ang meat namin na nakaredy dito sa bahay, mas marami ang beef kaysa sa pork at saka chicken. So, thank you for watching. See you next time. God bless us all always and bye! Eating, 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 eating na naman. So, yan, piniflex ko na po sa inyo na yan po ang aking nagawa. Yan po ang aking natapos. So, bye ulit! God bless us all always.